Good day everyone! I'm Liza and I'm back again with another video. Carla Abellana ibinahagi sa kanyang Instagram account na siya ay menopause na sa edad na thirty-seven dahil nga sa sakit na hypothyroidism. Ano nga ba ang sakit na hypothyroidism? Ang hypothyroidism ay isang sakit sa ating thyroid gland na kung saan ang thyroid ay hindi nagpo-produce ng sapat na thyroid hormone. Ano nga ba ang mga sign and symptoms ng hypothyroidism? Hypo means mababa, kaya lahat ng mga sintomas na mararamdaman mo ay mababa or mabagal. Number one is weight gain at mabagal ang metabolism. Yung bang hirap na hirap kang mag-maintain ng weight kahit na nag-e-exercise ka naman regularly at konti lang din naman yung kinakain mo. Mabagal ang tibok ng puso, fatigue, lagi kang napapagod, lagi bang hapong-hapo yung katawan mo. Then, constipated, parang lagi kang nilalamig, sensitivity to cold, dry skin, muscle weakness or muscle ache, paglalagas ng buhok, depression or anxiety. Pwede ding irregular menstruation, mabagal or mahinang menstruation. Ano nga ba ang mga cause ng hypothyroidism? Unang-unang cause ng hypothyroidism ay ang Hashimoto disease. Ang Hashimoto disease ay isang autoimmune disease na kung saan ang ating katawan ay ang mismong umaatake sa ating thyroid. Pangalawa ay ang postpartum thyroiditis. Pangatlo is removal and radiation of thyroid gland. Pang-apat ay medication and iron deficiency.